Kung limot mo'y sariwa pa, sa akin nga ang alaala, ang hiniling ng monarkang, ang gumawa'y ang prinsesa. Nang kayo'y makaalis na at habulin ng monarka, sino nga ang unang-unang sa kamatay ay sumugba? Pagkat ika'y minamahal ng prinsesa ang itinanan, nang kayo nga'y aabutan, ama niya'y kinalaban. Alam mong lahat na iyan?
Wala akong nalalaman.
Negrito'y binalatayat, ang prinsipe ang nasaktan. Ang simula ng Negrita.
Naputol kong pagbabadya, ngayon turugtungan ko na. Don Juan, makinig sana. Ang totoo'y makinig ka ng iyong maalaala. Sa galit ng kanyang amay, isinumpa ang prinsesa. Ang prinsipe ay pakasal sa ibang prinsesa naman. Anak niya ay gumapang sa malaking kahirapan. Ito bagay di nabatid, wala na sa iyong isip?
Ang Negrito ay nagsulit.
Wala nga sa aking lirip.
Yaong si Doña Mariang, ang puso ay nagdurusa. Sa upo ay nagtindig na't, sa galit ay nagbabaga. Hawak ang praskot, aniya.
Don Juan di yata bagat? Hindi mo nakikilala? Ako na si Doña Maria?
Babasagin na ang prasko upang gunawin ang reyno. Ang lahat na sa palasyo, nagitlahan ang totoo. Noon lamang nagliwanag, kay Don Juan ang lumipas. Nakilala at niyakap ang prinsesang kanyang liyag. Humarap sa kapulungan at sa ama ay nagsaysay.
Amang makapangyarihan, dito ako pakakasal.
Sa nangyari ang palasyo'y tinalaw ng bagong gulo. Si Leonorang nakatungo, nagtaas ng kanyang ulo.